Kapag ka marunong tayo magmahal, dapat marunong din tayo magparaya.
Dapat
Hindi naman natin pwede pilitin yung tao pag hindi na masaya sa atin. Baka siguro hindi pa rin siya para sa akin.
Trending ngayon sa social media, Asian Pakboi. Nagsalita na tungkol sa hiwalayan nila ng dating partner na si Cherry White. Sa isang video blog ay tinanong si Asian Pakboi kung nag-uusap ba umano sila ng dating partner nito na si Cherry White. Dito ay agad niyang sinabi sa blog na nag-uusap naman daw sila umano pero sa chat lamang. Agad namang tinanong si Asian Pakboi kung ang dahilan nga ng hiwalayan nila ni Cherry White ay sa pambabae niya. Pero pahayag niya, hindi na umano niya nagawang mambabae simula noong umiyak umano sa harap niya si Cherry White. Babalik din tayo sa dati. Siyempre yung mga panahon na depressed tayo. Siyempre ang naapektuhan talaga ay yung katawan ko, kasi hindi ako kumakain ng madami. May mga pagkakamali naman talaga ako. Wala namang problema kay Cherry. Ang problema kasi sakin yung mga panahon na stress ako. Nag-aaway kami. Tapos noon yung okay na ulit kami. Kada may kaunting problema lagi niyang binabato sakin. Kahit na nagbago na ako. Hindi naman namin sinasara yung puso namin sa bawat isa. Open pa rin kami at open pa rin naman ako magmahal. Dagdag pa ni Asian Pakboi. Wala naman daw umanong problema kay Cherry White dahil ang problema umano kadalasan ay nasa kanya umano. Gusto naman ni Asian Pakboi na darating ang araw na magiging okay na ang kanyang pakiramdam. Noong nakaraan kasi umano ay hirap na hirap umano siya sa kanyang sarili. Halos pati sarili niya umano ay hindi na niya makilala sa sobrang lungkot niya matapos ang hiwalayan nila ng kanyang partner. Hindi niya umano ini-expect na ganon ang mangyayari sa kanyang buhay pero sa ngayon ay okay na umano siya at masaya umano siya para sa mga kaibigan niyang tumutulong. Tinanong naman si Asian Pakboi kung may galit siya sa bagong partner ni Cherry White na si Boy Tapang pero ang sagot niya ay wala umano siyang sama ng loob sa dalawa at handa naman umano siyang sumuporta sa dalawa. Inamin niya din na ipinagtatanggol pa umano niya ang dalawa sa mga nambabatikos. Ipinagtatanggol ko silang dalawa. No hate, just love. Kasi kapag marunong tayong magmahal, dapat marunong din tayong magparaya. Hindi naman natin pwedeng pilitin yung tao kapag hindi na masaya sa atin. Kapag para sa'yo talaga, kahit gaano pa kahaba yung panahon. Kung para sa'yo babalik yan. Ikinwento naman ni Pakboi ang dati niyang karanasan noon na muntik na umano niyang tapusin ang sarili niya matapos mapagdaanan niya ang ma-depress. Buti lang umano ay naawat siya ng kanyang mga kaibigan noong panahon na yon. Nagawa niya umanong 3 linggo na hindi ito lumalabas ng kwarto. Sa ngayon ay wala pang pahayag mula sa dating partner nito at sa bagong nitong boyfriend na si Boy Tapang.